Ito po isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. At uh, meron po tayong nadaanan dito, isang lalaki. Uh, balikan lang po natin. Kasi isa na ba yun? Isang matanda pala ito, matanda. Yun po siya mga kalingap po. Hindi ko po alam kung ano po siya, meron po siyang karatula. So tara po mga kalingap at uh, lapitan po natin, alamin po natin kung ano yung lapitan po natin mga kalingap. Hi.
Sir, pasensya na sir.
Sir.
Kami lang ito kita sir.
Hindi po kayo makakita sir.
Ha?
Hindi po kayo makakita.
Dili.
Eh, hindi. Taga saan po kayo sir?
Ay, Tagalog pala ito ah. Sir, mabuting umaga sir. At saka nakatirahan na, na ang tirahan ko sir doon sa Purok M B M sir. Bahagi lang po yun ng Barangay Labangal.
Oo.
Kababa lang po sa Palin Highway.
Opo.
At saka pangalan ko na totoo sir, Edgardo.
Edgardo.
Al, uh, apelyido ko Albarico Basarti.
Opo.
Yung nickname ko, Lulong.
Ay. Sige sir, mas maganda.
Uh, visual ability sir, hindi ako makakita sir.
Kumain na po ba kayo sir?
Ha?
Kumain na kayo?
Eh wala pa eh. Tanghali na eh, siguro malapit na maggabi.
Ah, may kainan po yata rito eh.
Trabaho na tayo. Ha?
Tara, uh, dito po tayo tayo sa may karinderya yata to. Tignan natin.
Hindi lang siguro sir, eh, baka, baka makalimutan ko sir.
Hindi, okay lang po.
Kung pwede lang sana sir, ibalik, ibalik, ibalik nyo na lang sir.
Balik ko na lang sir.
Oo.
Kasi sir, ah,
Sir, pasensya na sir ah, at saka, eh, mabuting uh, umaga po.
uh, okay po. Kasi sir, punta po lang po ako dito sir. Ah. Ano, ano nakalagay po pala sir sa karatula niyo sa likod?
Ha?
Ano nakalagay sa likod? Ah, kining mga tao nga walay respeto sa ba, bala, balaod.
Oo.
Dili mahatag, muhatag.
Oo. At saka tingnan mo I D ko sir. Ito ang, ang I D ko, ang dahilan sir, kung bakit naglagay ako ng, ano, karatula sa likod ko.
Dito, dito sir. Hmm.
Pirma ni Mayor ang I D ko sir.
Opo.
Kita mo na sir?
Eh, sir, kita ko po sir.
Yan ang dahilan.
Hmm.
Sa akin na hindi makakita.
Opo.
Naglakad ako, nagsimula sa umaga hanggang naghapon.
Ah, paano kayo makakauwi niyan sir?
Abutan ako ng dilim, wala akong pera eh.
Paano kayo makakauwi niyan sir?
Ala, ala, ala.
Paano kayo makakauwi niyan?
Ha?
Paano, paano kayo makakauwi? Malayo pa yun.
Ano sir, pakiulit nga.
Sabi ko sir, paano kayo makakauwi niyan sir? Malayo pa yung bahay niyo.
Ah, uh, oh, ang bahay ko, sir. Ah, ako lang, ako lang lagi, sir.
Kasi dito sir, di ba, ap abot na to eh.
Nandoon yung tahanan ko. Yung kubo, sir, kubo-kubo yung tahanan ko, sir.
Hmm. Pwede ko kayo sir, ihatid doon.
Ha?
Ihatid ko kayo ron.
Wala pa akong pera, sir. Para magastos ko sa pagkain.
Hmm. Saglit lang sir ate, ate dito lang po dito mabibili ng pagkain nyo. Eh, parang walang, parang wala yata rito. Tingin po tayo dito, may uh, kain po sila paninda. Bili po natin si tatay. Ay, tinapay. Magkano po yung tinapay po nyo? twenty-five po. Tsaka tubig na lang po. Tsaka isang tubig.
Hmm?
Tubig.
Tubig.
Oo.
Yung malaki yung mali.
Yung maliit na katamtaman lang po.
Are mo, sir?
Yung isa po.
Are?
Oo. Walang mabilan po dito mga kanin. Kaya tinapay na lang ang bibili natin kay tatay. Uy, lalakad na naman. Lagi pa ba yun? Tayo yung matanda na yun, lagi ba yun dito? Yung matanda na yun, lagi dito? Uh, kasi may karatula. Ay, bago.
Taga Blanco.
Hmm. Okay, plus. Okay, salamat po. Sige po, ma. Abutan na lang po natin ng tinapay. Wala pong kanin na mabibili. Tinapay lang na, tinapay na lang po maiabot po natin kay tatay. Uh, para kahit paano maibsan po yung gutom niya.
Sir. Sir, wala po silang tindang kanin doon eh.
Ha?
Wala silang tindang kanin.
Ano, ano, sir?
Ito lang sir, uh, tinapay na lang sir. Ito, kapitan niyo lang.
Ay, salamat po.
<clears throat> Wala nga lang.
Sir, ka, uh, kanin sana, sir.
Wala silang kanin sir. Wala namang karinderya dito sir. Ah, nag-ikot ako dito, wala.
Eh, kung tinapay, ah,
Uh, tinapay lang po sir. Tsaka pasensya niyo na po yan.
minsan lang ako kumain ng tinapay, sir.
Oo.
Eh, yung gusto ko, yung kanin. Yung kanin, sir.
Ano sir, ihatid ko na lang kayo dun sa bahay niyo.
Ha?
Para makita ko rin yung kalagayan niyo doon.
Ano, ano?
Ihatid ko po sa ba- ihatid ko kayo sir sa bahay niyo para makita ko rin sir yung kalagayan niyo ron. Okay lang ba sa inyo?
Eh, ma ma maingay ang sir, mga sasakyan, sir, eh. Kaya nga, hindi ko maliwanagan yung uh, sinabi mo.
Sa, sa, may motor naman ba tayo dito sir? Eh, angkas na lang kita.
Ha?
Isakay na lang kita.
Ah, pasakayin mo ko sa sasakyan mo?
Oo, sa motor.
Ihatid mo ko doon?
Ah, sir, para makita ko rin sir yung kalagayan mo doon.
Eh, wala pa akong, kuwan, sir, wala pa akong pera, sir.
Eh, baka,
Para pambili ng pagkain ko, sir.
baka mali natin sir, baka panood yung uh, vlog natin sir, ma may upload sa YouTube, baka sakali may magpaabot po sa inyo ng tulong. Para makita rin po nila yung kalagayan po ninyo.
Ano, ano, sir, ano?
Isa po akong charity vlogger sir.
Ha?
Isa po akong vlogger. Itong, oh, itong ano,
Ay, to, vlogger kayo? Vlogger ni Tulfo?
hindi sir, hindi po kay Tulfo sir. Sir po kay Kuya Val Santos Matubang.
Ah, iba, iba.
Opo.
Iba nga vlogger.
Opo, iba po.
Ah, vlogger pala ito.
Sir, eh, kaya gusto ko,
Sir, ah, sana sir, matulungan mo ako, sir.
kaya nga sir eh. Kaya,
Ah, sa lagi kong hinahangad, sir, na ang ang sarili ko, sir, maipagtagay ipagtaguyod ko lagi, sir.
hmm.
Kaya kong ma uh, ipagkupkupin ang sarili, sarili ko sa sa sarili kong sikap.
Hmm.
Ganyan lang ang nais ko, sir.
Kaya nga sir, uh, gusto ko sana mahatid kita sir sa bahay niyo para makita ko rin yung kalagayan niyo doon.
Kaya nga, doon sa bahay ko, sir, pag, pag alis ko doon sa kubo ko, wala nang, wala nang naiwan doon, sir.
Hmm. Saan kayo?
Mayroon akong mga kapatid, iba-iba naman silang, an, uh, tahanan.
Hmm. Oo.
Iba-iba naman silang tinitirahan. Yung mga kapatid ko.
Oo.
Salamat, vlogger pala to ah.
Oo. Kaya nga sir, ah, kaya nga sir, gusto ko sana kayong ihatid doon sa area nyo para makita ko rin yung kalagayan nyo doon.
Mabait to na tao. <laughs> Ah, tingnan mo.
Oo, para, oo, para makita natin.
Yung, yung, yung bahay ko. Kung totoo ba.
Oo, kung makita po natin talaga yung kalagayan nyo doon.
Pero sir, ganito sir. Ah, bigyan mo lang ako ng ano sir, yung five hundred sir. At saka, umuwi na ako sir.
Oo, may,
Sumunod na ako sa ah, nais mo. Yung gusto mo, uh, pagdating ko doon sa M B Home, makita mo yung kalagayan ko, kung ano ka totoo yung sinabi ko na ang tinitirahan ko, eh, sira na sira na kubo.
hmm. Hmm. Eh, may meron po ako dito sir, two hundred lang.
Ha?
two hundred lang pera ko dito kasi naitulong ko na rin sa kabila.
Ay, hindi pwede sir.
Ah,
Mayroon akong utang sa kuwan sir. Bigas sir. Bayaran ko pa doon sa kuwan sir.
oo.
Babayaran ko pa pag pagdating ko doon sa M B Home, Labangal. Uh, yung, yung credit ko doon, babayaran ko pa.
Ah, okay. Eh, may, sa akin naman sir, baka sa, sa akin naman sir, kung may makapano dito, baka higit pa sa five hundred ang uh, may papaabot nila sa inyo kung sakasakali man.
Oh, maganda sana eh. Vlogger pala ito. Pero sir, uh, mayroon akong isabi sa iyo sir.
Ah.
Matagal ng panahon sir na maraming vlogger ang lumapit sa akin.
Oo.
At saka sinabihan ako sa mga vlogger no na tulungan kita. Oh, maghintay ka lang kay ipadating eh, eh, ipada, eh, marating to kay Raffy Tulfo.
Eh, sa akin po sir, wala. Sa akin po talaga to, sarili ko.
Ah, sarili pala ni sir ah.
Oo.
<laughs> Wala nang Tulfo-Tulfo si sir.
Wala, wala po sir, sarili ko to. Kaya sa akin lang sir, kaya, kaya kung gusto kayong ihatid sa bahay ninyo, para makita ko din, siya makita rin ng mga viewers, malay natin may magpaabot ko ng tulong po sa inyo.
<laughs> Oh.
Higit pa sa, baka higit pa sa inaasahan po ninyo. Kung sakasakali man.
Pero yun lang sir ang gusto ko sir. Alam mo naman na ang kalagayan ko sir at saka nabasa mo naman yung karatula sa likod ko.
Oo. Kaya nga sir, kaya gusto ko rin sana kayo ihatid dun sir eh.
Oh. Ay, lalo pa eh, wala akong saingan sir. Sir, wala akong saingan eh.
Hmm.
Yung, yung pagkain sir, mag ano ng kanin, wala.
Hmm. Paano kayo magluluto?
Nangangailangan ako sir yung ano sir, yan na uh, nagbakasakali ako na ano ba, o makabili ba ako ng ano yung para makasaing ako sa araw-araw, ganyan, makapakulo ako ng tubig.
Hmm. Oo. Opo.
Eh paano wala eh.
Uh, kaya gusto ko sana kayo ihatid sir para makita ko eh.
Tapos ako sa pera sir eh.
Eh paano sir, naglalakad-lakad lang kayo?
Oo. Naglalakad lang ako lagi sir.
Hmm. O paano sir, eh, ayaw naman po kayo ihatid sa inyo. <laughs>
Ah, puta, babae ata ako to ah.
Hmm.
Gaga, eh. Pati bato ni Tulfo.
Ihatid ko sa Ihatid ko sana kayo sir, ayaw niyo naman. <laughs>
Oo.
So, paano sir, eh, bali, muna na po ako sa inyo.
Sir, sir, pwede humingi ako sa iyo na uh, uli, sir?
Hmm. Hmm. Ano?
Na kanin sana, sir.
Wala.
Kanin, sir ba? Gutom na gutom na siguro ako, sir.
Walang kanin, walang nagtitinda ng kanin dito sir.
Kanina pa, eh, gabi pa, sir. Wala akong hapunan, sir.
Wala po nagbibenta ng kanin dito, walang karinderya.
Sa aga, eh, aga akong namatay.
Wala pong karinderya dito mga...
Patay.
<coughs> Wala pong mga karinderya dito mga kababayan, no. Yan po ay tindahan lamang. At, uh, oo.
Hindi, sir, vlogger dito.
Uh, paano po tayo? Ano na po sa inyo ha? Sa baka susunod, magkita ulit tayo.
Ha? Ano, ano, sir?
Uh, sige po tayo, palupad na rin po ito. Sige tayo, ingat po kayo lagi ha. So yun po mga kalingap at uh, ayaw po ni tatay na ihatid siya sa kanyang bahay. At, uh, wala po tayong magagawa. Yun po ang desisyon po ni tatay. Hindi naman po natin siya uh, pwedeng pilitin. So, sige po mga kalingap at uh, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.